Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama Sagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is, um, a random gabay for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mga hagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Ano kaya kaganapan sa buhay ng ating mga hagilap? There's something, the Six of Cups, no? There's something, a past person coming back, no? Or either there's something, a remnants. No? May mga bagay na nangyari sa nakaraan na maaaring sumusubok bumalik-balikan. Ay, ano yan? Let's see what is additional messages. And there's a judgment for a wake-up call. No, parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention. Now, either ginigising ka sa katotohanan na huwag ka maging syunga ulit. Charis. Let's see what is additional messages. And this is something, the Four of Pentacles, for saving money, protect your power, protect your energy. So, kailangan protection mo ang sarili mo, pangalagaan mo ang iyong sarili laban sa mga taong minsan nang naging, uh, minsan nang nampan, nam, ah, nanakit sa'yo, or minsan nang nagsilbing uh, um, sakit sa puso mo. Ay, let's see what is additional messages. So there's a King of Pentacles being practicality and security pagdating sa finances. Na pangalagaan, protection mo yung sarili mo. What is additional messages? And there's a Knight of Wands, no? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo. No, dahil malapit mo na maisakatuparan nito anumang pangarap at anuman yung mga bagay kagustuhan mo maaaring matupad na. And this is something guys with a Five of Wands. Mag-ingat ka lang, there's something competitors. Or meron dito nakikipagkompetensya sa'yo. Or either there's something complication. No, may nagbibigay talaga komplikasyon sa buhay mo. What is the Six of Cups? There's a Knight of Swords. No, bibilis ang takbo ng eksena. No, at uh, there's something back and forth. No, some of you, there's an ex na paparating.
Para bungkalin, no? At guluhin ulit ang buhay mo. <laughs> Charis. There's a judgment represent with a magician for manifestation. No, ano man yung mga bagay na pumapasok sa isip mo, sa iyong intuitions, no? Or may mga bahagi dito ng paalala, no, na maaaring magtagumpay ka. Parang, yes, I got it, ganon, no? Maaaring magdala sa'yo ng victory and success. What is the Four of Pentacles? Four of Pentacles are represented with the Nine of Pentacles with a blossoming abundance. Na maaaring lumago, lumakas na ang iyong finances. No, maaaring mas lalo nang mag-bloom itong finances mo, no? Mas lumago, lumaki, no? Ang iyong resource of income. The King of Pentacles represented with the Seven of Swords. Now, there's a sneakiness cheating lying on you. No, maging practical ka at secure ka, no, sa iyong finances kasi meron taong lolokohin ka, lilinlangin ka. Mag-ingat ka. What is the Knight of Wands? Represented with the King of Swords. Just being a wise and being intelligent about this, bawat desisyon na gagawin mong action. No? Hindi ka pwede ditong marupok. No? Kailangan na kailangan na buksan mo ang isip mo sa lahat na nangyari sa iyo, magtiyaga ka sa ginagawa mo. No? Kailangan maging mautak ka sa ginagawa mo. No? Kailangan mong um, lagi mo pakakatandaan yung nangyari sa iyo sa nakaraan. Kailangan mong baunin yan para hindi na muling mangyari sa kasalukuyan. The Five of Wands, represent with the Moon card. Malalaman mo kung bakit nagkagulo-gulo lahat ng eksena sa sitwasyon mo. No? There's the Moon card for a truth reveal. Malalaman mo at malalantad dito kung ano man yung mga bagay na nakatago sa'yo. Let's see what is the Six of Cups because the Knight of Swords. Represent with the Chariot card. There's something in action and movement na magkakaroon na ng changes dito pagdating sa finances, pagdating sa love life, pagdating sa health mo. No, maaaring, um, kung ba, there's something in action talaga na maaaring may pupunta dito, sa may babalik, no, maaaring pupuntahan ka, pupunta sa bahay nyo, no? Let's see what is the judgment equals the Magician. Represent with the Death card. So there's something an ending in your beginning, no? Matatapos na yung paghihintay mo, no? Maaaring gusto mo rin talaga siyang bumalik, no? Gusto mo siyang bumalik or maaaring pinabalik mo siya, no? Some of you guys may asawa tapos kumbaga naghiwalay, gusto mo pa rin bumalik yung person mo, babalik siya, no? So let's see what is the Four of Pentacles because the Nine of Pentacles. There's a High Priestess, so something hidden agenda or hidden enemies. There's something a mystery na maraming bagay na nakatago dito sa likod ng iyong pag yung pera or yung finances or the source of income. Maaaring lalago, lalakas yan, may mga unexpected moment ka lang na mararanasan, no? Maaaring um, magkaroon ng uh, pagtumal, pagbagal, ng pasok ng pera, kaya kailangan mag-ingat ka. What is the King of Pentacles? Uh, King of Pentacles and the Seven of Swords. Represent with a Hermit card. No, there's something soul searching. No, maaaring uh, gusto mong hanapin yung sarili mo. No, dahil maraming taong nag-traidor sa'yo, maraming taong naglinlang sa'yo, parang feeling mo lagi ka na niloloko. No, parang lagi ka na lang binibetray. No, parang gusto mo na lang pakawalan yung mga bagay na nangyari sa nakaraan. Gusto mo na lang ulit magsimula ulit, no? What is the Nine of Wands request that King of Swords? Represent with the Tower moment. So there's something a major changes. Napalaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. No, dahil sa mga pinagdaanan mo, no, dahil sa mga naranasan mo, magiging mautak ka na at nagtiyaga ka na, ma- na makalaya ka dyan. No, dahil sa kaguluhan na nangyari sa sa nakaraan. What is the Five of Wands? And of course, the Moon card represent what? Represent with the Page of Pentacles. So this is something, guys, with an investment. No? Ibig sabihin dito, matuto ka na magplano, bumuo ng plano, or um, gumawa ng pangarap mo. No, maaaring matupad yung mga pangarap mo, maaaring matapos na itong mga um, kumukontra sa'yo. Kailangan mo lang proteksyonan yung sarili mo dito. Huwag ka nag-share ng kahit anong information sa kanila. Huwag ka nagkukwento. No, mag-ingat ka rin sa pag sa pag ano ng investment, no? Baka ma-scam ka, no? And of course, there's something argument, no? Mag, mag-ingat ka sa pagpapautang kasi mas lalo ka magkakaroon ng kaaway. Additional messages for the outcome. Ang pinaka-outcome dito is the Ace of, Ace of Cups, a new love, a new romantic cycle begin. Magsisimula pa ng bagong cycle pagdating sa buhay pag-ibig. No, ibabalik ang kilig. So there's the King of Cups. So see, nandito talaga yung devoted supportive person na may taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito. This is something mature person by emotions. And this is something the King, uh, the Knight of Pentacles be something of practical insecurity. Ngayon, mas lalo ka nang magiging mahinahon, magiging kalmado. No, hindi ka na masyadong agresibo sa pagpili or paghihintay ng taong para sa iyo. There's a two of Cups with a partnership. Kasi matatagpuan mo rin siya. No, huwag ka nang bumalik sa nakaraan dahil, nako, Diyos ko, bangungot yan. No? Let's see what is additional messages for finances and career. Finances and career represent with the Eight of Cups, something mo moving forward, makaka-move on ka na, makakalaya ka na, makakawala ka na. No? Pagdating sa financial crisis, financial loss, and there's the Queen of Swords, na magsiset ka na ng healthy boundaries ngayon. No, iiwas ka na sa mga utang, iiwas ka na sa mga bayarin. No, ngayon magiging mas matalino ka na, titignan mo na yung magiging posibilidad. No? Iniisip mo na na paano kapag ganito na mahirapan ka sa ano, mag, pag nakaranas ka ng pagtumal or wala kang trabaho, paano mo mahulugan ngayon? Kumbaga masyado nang advance yung isip mo sa lahat ng bagay. And there's a Queen of Wands by confident. Malakas na ang loob mo ngayon. No, mas lalo mo na pinalakas ang pakiramdam mo sa lahat ng bagay at posibilidad na mangyayari. There's a Page of Cups by intuitions na nakikinig ka na sa gut feeling and your intuition and inner voice. So let's see, what is additional messages tayo na pagdating sa love life.
Na pagdating sa buhay pag-ibig, alamin natin yan. Pagdating sa buhay pag-ibig, guys, there's a temperance, solid foundation, na maaaring uh, mas magiging matibay at magiging malakas na ang inyong relasyon. Magiging um, matatag na kayo, no? Dahil sa mga hamon ng pinagdaanan nyo. Makaka-move on na rin kayo sa mga pinagdaanan nyo. And this is something the Hierophant for lesson learned. Matututo na kayo pagdating sa, sa inyong relasyon, no? Marami kayong pinagdaanan dito, no? Kumbaga, hindi na kayo makikinig sa mga sulsol, yung mga sasabihin ng iba pagdating sa inyong relasyon. And of course, there's something, guys, with the Queen of Cups, emotional healing. Magiging ano na kayo dito, no? Kumbaga, mas lalong niyong mamahalin at aalagaan ng isa't isa, no? Kumbaga, matatanggal na dito yung pagiging selosa mo, no? Ibig sabihin, mag, masyado niyo nang aalagaan ng emosyon ng isa't isa, no? Let's see one more card, please. And of course, there's something, guys, with the Ace of Swords, the breakthrough. Magtatagumpay ka pagdating sa buhay pag-ibig. Masusungkit mo ang corona. No, matatagpuan mo na siya, makikilala mo na siya, or either makakasama mo na siya. So let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa health. Sa kalusugan nyo, ano eksena? Sa kalusugan nyo, there's a four of one something celebration. No, gaganda na ang inyong kalusugan. Some of you, makakauwi na sa inyong kanya-kanyang tahanan, sa inyong kanyang lugar, no? Dahil magiging maganda na ang inyong kalusugan, no? There's a something celebration, homecoming, family gathering, and there's an Empress card for rebirth, no? There's a second life ako na nakita dito, no? Magkakaroon kayo ng, uh, maaaring you, some of you guys, no, magbubuntis, some of you magkakaroon ng blessings, or some of you guys, no, babalik yung inyong kalusugan, gaganda ang inyong pakiramdam, no? Maaring some of you na losyang, ngayon maaring gaganda na ang inyong mukha, ang inyong kagwapuhan, babalik na, no? Dahil na-stress kayo, na-depress kayo, naloka kayo, charis. What is additional messages? And because this is something, guys, with the Eight of Pentacles. Ngayon, magpo-focus na kayo sa sarili nyo, na mas mamahalin nyo na at of course, uh, mas alagaan nyo na yung sarili nyo dito. So, let's see what is additional messages pa. Nare-represent with a strength card, with a confident. Ngayon, malakas na ang loob nyo, no? Matapang na kayo. Pagdating sa kalusugan nyo, hindi na kayo basta-basta natatakot. Alam nyo na may tumutulong sa iyo at alam nyo na, kumbaga, alam nyo na yung kalusugan nyo, no? Ma- maingat na kayo, no? So let's see what is additional messages for all outcome for all areas of your life. What is the outcome?
There's a Seven of Wands that you are being protected. Na maaaring protektado ka ng ating gabay, na maaaring pinoproteksyonan ka ng ating angel spirit, or either kailangan protection ng sarili mo. And this is something the Eight of Swords, no? There's a lot of toxicities or negativities around you. No, matuto ka dapat mag-set ng healthy boundaries. Pakawalan mo yung sarili mo sa lungkot at negatibong mundo. No? At the same time, there's a Queen of Pentacles, no? Just being um, practical, no? At of course, uh, magbukas ka ng bagong negosyo or maaaring magbaka pagbukas ka ng negosyo ngayon. Maaaring um, lumago yan, maging maganda ang inyong finances. No? And there's a Page of Swords na ngayon matututo na kayo, iiwas na kayo sa mga utang at bisyo. No? Matututo na kayong alamin yung mga kahihinatnan. No? Yung kalalabasan ng mga walang katuturang walang katuturang bagay pagdating sa kagastusan. And there's a devil card reverse something, uh, no more temptation, no more greedy. No, mawawala na yung sakim or na mawawala na yung kagustuhan mo sa isang bagay, no? It's either tukso or ano man negatibo ay maaaring mablock na. No, kasi man yung gumagawa sa inyo, maaaring tatanggalin na, aalisin na, or maaaring hindi na makakapasok sa inyo ang gawa ng kulam or kahit ano man dahil may protection ka ng suot. No, maaaring um, ginagabay at pinoproteksyonan ka na ng isa sa mga taong tumulong sa'yo. No? So guys, um, this is a reading for you guys na for random gabay. We have also an extended random gabay. So, um, subaybayan niyo po ang ating extended reading kung gusto niyo po mapanood ang lahat ng kaganapan pa sa reading na ito, no? Com, uh, of course, tingnan niyo sa description box after this uh, video. Dahil gusto niyo makikita yung link para mapanood niyo ang susunod na eksena. Nandun to yung mga magical fair messages and angel synchronicities, angels number, and there's a lot of advices, no, ng ating angel spirit. And we have also, guys, na makikita nyo doon yung clarifying for love situation. And we have also uh, what lies beneath with a hidden future, yung mga mangyayari sa'yo sa, sa hinaharap, no? Ano man yung mga posibleng maganap sa iyong future. And there's a path of the light na magsisilbing liwanag, no, sa buhay na tinatahak nyo. At of course, there's a shadow works na magsisilbi na magbibigay ng motivations and of course, something inspirational, um, informative, no, informations. And of course, this is something a yes or no question. No, ito yung pinakagustong-gusto ng ating mga uh, manonood, ng ating mga um, viewers, no, ang yes or no pick a card question. So guys ha, abangan nyo to kasi pwede kayong mag-question dito regarding sa buhay nyo, sa relasyon nyo, sa finances nyo, sa kalusugan nyo. There's a yes or no tayo na uh, pick a card with a one, two, three, no? Doon nyo makikita lahat ng eksena nyo kung ano yung magiging kasagutan sa inyong katanungan. So maraming salamat guys. Magkita magkita-kita tayo ulit sa extended random gabay for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate.
Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!